Matapos itong sunod-sunod na problema sa isyu ng agrikultura sa bansa, iginiit ni Senadora Grace Poe na panahon na para magtalaga si Pangulong Ferdinand ‘Bongbong’ Marcos Junior ng kalihim ng Department of Agriculture para matugunan ang mga problema sa naturang sektor. Ipinunto ni Senadora Poe ang mga sunod-sunod na mga problema sa produktong agrikultura, una sa isyu ng sugar importation, ngayon naman sa mataas na presyo ng sibuyas sa merkado kung kaya't dapat na aniya magtalaga ng D A Secretary na kung sa kawalan ng aksyon sa mga problema. Sa naging pagdinig ng Senado tungkol sa mataas na presyo ng sibuyas, una nang tinawag ni Senadora Imee Marcos na poor planning ng Department of Agriculture ang dahilan sa likod nga ng krisis sa sibuyas. Sa pagdinig ay pinunto naman ni Senate Committee on Agriculture Chairperson Senadora Cynthia Villar na wala talagang totoong shortage ng sibuyas sa bansa. Base aniya sa datos ng D A, mayroon pang fifty-three thousand two hundred two metric tons na surplus noong twenty twenty-one na makakatugon sa two thousand metric tons na kakulangan noong taong twenty twenty-two. Samantala, bilang tugon naman sa mga apela kontra sa planong importasyon ng sibuyas ngayong papalapit na itong harvest season ng mga local onion farmers, ibinahagi ni Department of Agriculture Undersecretary Mercedita Sombilla na nasa five thousand seven hundred seventy-five metric tons ng aprobadong twenty-one thousand sixty metric tons na imported na sibuyas ang una nang nagklarong makakapasok sa bansa bago ang peak harvest season ngayong taon. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.